Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Sinimulan na ng Interagency Council for the Pasig River Development ang inspeksyon para sa rehabilitasyon ng mga pampang sa paligid ng ilog. Nilibot ng pinuno ng konseho na si D H S U D Secretary Jose Rizalino Acuzar ang ilang lugar sa paligid ng Pasig River na may potensyal para maging pilot area ng mixed-use development at tourism spot tulad ng likod ng Central Post Office. Ayon kay Acuzar, may mga nabuo na silang plano na nakatakda nilang ipresenta sa konseho at kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para paaprubahan. Positibo ang economic managers ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na maaabot pa rin ang target na six to seven percent gross domestic product o G D P para sa kabuuan ng twenty twenty-three. Naglabas sila ng joint statement kasunod ng bahagyang pag-angat ng G D P na nasa four point three percent para sa second quarter ng taon. Bagamat mataas pa rin ang tourism spending at commercial investment, nakaapekto naman ang pagtaas ng presyo ng bilihin, ang delayed na epekto ng pagtaas ng interest rates, paghina ng government spending at mabagal na global economic growth. Kailangan lang umanong taasan ang government spending sa pamamagitan ng mas mabilis na pagpapatupad ng government programs, mga proyekto at serbisyo na nakalatag sa twenty twenty-three national budget. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.